Magandang araw sa inyo mga idolo, ang video natin for today ay tungkol sa malalaking gulong na mahirap hanginan dahil sa nakakipot ang labi ng gulong, at ngayon ipapakita namin sa inyo ang isang teknik na mabisa at ektibo na ito ang palagi naming ginagamit dito, pero babala sa mga gusto gayahin ito lalo't baguhan pa at hindi pa nasubukan ang ganitong sinisindihan at inaapoyan ang gulong. Ingat lang kayo sapagkat ito ay medyo delikado pag nasobrahan ng lagay ng gasolina, may tendency na sasabog po ito ng malakas pag sobrang daming gasolina. Yan, nakita nyo naman mga boss idol ang lakas ng impact ng hangin at gasolina, kaya pag naparami ang inyong nilagay na gasolina mas malakas ang impact o kaya pwede na siya sumabog ng tuluyan at masira na ang gulong.
Yun, okay na.